Okay, so mag-umpisa na po tayo. Ito po yung ating tanong doon sa Hebreo 1. Sino ang lumikha ng langit at lupa? Yan ho. So, ilapit natin ito. So, dito po ay mapapag-aralan po natin iyang mga bagay na yan. Kasi nga po, dito sa tanong na ito, sino kaya ang tama? Kasi nagbigay ako ng tanong na ito para malaman natin. So, i-discuss natin yan. Kasi nga po, para makakuha ako ng attention, kung alam talaga ninyo ang mga bagay pag nagbabasa kayo, inuunawa. So, tingnan na nga natin sa ganitong pag-aaral, sino kaya ang nakatamang sagot? So, nakakuha lang po ako ng tatlong nagbigay po ng sagot doon sa tanong kung sino ang lumikha ng langit at lupa ayon dito sa sulat ni Pablo sa Hebreo 1:10. So may sumagot po mula po kay Ariel Kinek. Yan. Ang Panginoong Diyos, mahabaging Diyos, ang lumikha ng lahat. So mula po naman po kay Victor, ang Diyos Ama ang lumikha ng langit at lupa. Brother Owen. Romeo Manungas, ang mag-ama lang bro. So dito no, bigyan po natin ito ng paglilinaw. So dito sa tanong na ito no, kukunin natin yung tamang diwa dito sa Hebreo 1:10. Sa tingin niyo po ba? So ngayon, i-discuss natin yan. Kasi nagbigay po ako ng makakasagot at ito yung ating i-reward, 100. Pero tingnan natin kung kanino ito mapapunta. No? Okay. So, tingnan natin sa tatlong ito kung sino ang magwawagi. So, tatlo lang po ang sumagot. Kasi pag nai-reveal na natin, ang gagawin po natin ay kung hindi ito nakuha ang tamang sagot, so another question tayo. No? So, okay. Tingnan natin kung sino ang tatama sa mga kasagutang ito. So, ngayon, i-reveal natin. So, bigyan natin ng linaw At basahin natin yung Hebreo 1:10. Ano ba ang sinasabi diyan? So, basa po tayo. Sa isang salin muna tayo magbabasa. Sabi po diyan ay ganito. Basahin natin. Hebreo 1:10. At ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa, at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Tanong, sino ang tinutukoy dito na Panginoon? So, basa po tayo ng isang salin. Sa isang salin ay ito po. Dito pa rin po sa Hebreo 1:10. Sabi dito, at sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula, ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo ng kalangitan. Dito, nagsasalita yung Ama. At ang sabi ng Ama sa kanyang anak. So meaning, sino itong anak na ito? Sa Hebreo 1. Malinaw sa atin, ang tinutukoy na anak ay yung kanyang anak. Sino yung anak ng Diyos na yon? So ating mamaya ililinaw na kung saan ay ang tawag pa sa kanya ay ikaw, Panginoon. So ang tawag pa sa kanyang anak, Panginoon. No? Ang lumikha ng mundo at ng kalangitan. So merong ini-emphasize dito sa talatang ito na yung kanyang anak pala ay lumikha ng mundo at ng kalangitan. So which is yung ating Panginoong Hesus. So tama po ba? So patunayan natin. Para mapatunayan natin yung Hebreo 1:10 ay nagpapakita, pinapaalam sa atin, bagamat ito'y co-creator ng Ama sa paglalang ng langit at lupa, yung kanyang anak. So tinutukoy po doon sa Hebreo 1:10 ay yung kanyang anak. So paano natin malalaman? So kailangan natin mabasa sa kasulatan. So basahin po natin sa kasulatan ang sinasabi sa ganitong pag-aaral. So ngayon, sino kaya ang pwede magpaliwanag nito? Ang pwede ho magpaliwanag nito ay si... Sino kaya? Ito. Sa sulat ni Mateo 16:50, tinanong sila ni Jesus, pero sa inyo, sino ako? Ang sabi po ng mga alagad at ni Pedro, sabi dito sa sulat, sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak na. So, ang tinutukoy na Panginoong Hesukristo ay yung anak ng Diyos na buhay. So, dito po sa Hebreo 1:10 ay si Kristo palang tinutukoy. So, ngayon, Bagamat tama ang inyong mga sagot, kasama kasi nga ang Ama sa paglalang ng langit at lupa. Pero mayroong ini-emphasize doon sa Hebreo 1:10 ay yung kanyang anak. So tama naman po ang inyong mga sagot kung ang lumalang ng langit at lupa, Ama din po. Pero mayroong specific kung sinong tinutukoy doon sa Hebreo 1:10. Walang iba kundi si Jesu Kristo. Diba? So ngayon, napatunayan natin sa mga alagad, siya pala yung anak ng Diyos na buhay, yung Kristo. Yun yung Panginoon. So paano natin malalaman? I-discuss pa natin ng malaliman. So dito po makikita natin sa 16:16 ng Mateo. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang Diyos na buhay. Tuloy natin ang mga talata natin babasahin. No, para maging malinaw po. Sinabi ni Jesus sa kanya, pinagpala ka ng Diyos. Ibig sabihin, pinagpala si Simon dahil pinaunawa sa kanya na si Jesus ay anak. At isa pang talata para maintindihan natin. Para malaman natin na siya yung Kristo o anak ng Diyos. Sa Mateo 26:63, hindi sumagot si Jesus kaya tinanong siyang muli ng punong pari sa ngalan ng Diyos na buhay. Sa ngalan daw ng Diyos na buhay, yung Ama. Siyempre, pagkasama ng Ama, sasagot diyan si Kristo. Ang sabi ng mga punong pari, sabihin mo sa amin ngayon, ikaw ba ang Kristo na anak ng Diyos? Yun. E siyempre, aaminin dyan ni Kristo. Ituloy mo ang talata. Sa amin ng pagtugon o pagsagot ni Kristo, sumagot si Jesus, ikaw na mismo ang nagsabi. So si Jesus, siya po yung Kristo, siya ang anak ng Diyos. So malinaw dito sa Hebreo 1:10 na ang tinutukoy dyan pala na anak na sinasabi ng Ama ay si Jesu Kristo. Muli natin basahin. At sinabi pa niya sa kanyang anak, sa simula ikaw, Panginoon, ang lumikha ng mundo at ng. So yan, nasagot po natin. So ngayon, wala pong nagwagi <laughs> sa 100 pesos. Sana pa ay specific po ang pagsagot para makuha po ninyo ang inyong premyo. So bakit ko ginagawa ito? Para lalo tayong magkaroon ng kaalaman. No? Hindi ho ito ay baka sabihin nyo bait o kaya ay para daw may mai-content. Hindi po. Ito po ay para din pandagdag sa inyong load. Para siyempre yung iba po may kahirapan na walang panload para makapakinig ng pag-aaral ng salita ng Diyos. So yan ay isang bagay na itutulong ko po sa inyo.
No? So ngayon, ang kagandahan dito, kung nakuha sana ninyo ang sagot, ay siyempre, i-GCash na lang natin para kung saan man kayo sa Pilipinas ay makarating. So, sa Pilipinas lang po ito, no? Bagamat yung iba po ay mag-sponsor para matulungan natin yung iba. Na, siyempre, para kailangan din ng tulong natin para sa kanila. So, salamat po sa inyong mga sagot mula po kay Arkinik at kay Victor at kay Romeo. Ang tamang sagot po ay si Hesu Kristo. Ang tinutukoy po dito sa Hebreo 1. Bagamat yung Ama lumilikha din po. Pero mismo yung nagsabi na yung kanyang anak kasama sa paglalang, para maintindihan natin yung Hebreo 1:10, ang tinutukoy pala ay si Kristo na lumalang ng langit at ito po, para makuha lang natin yung idea. Kasi po ang Ama mayroong co-creator sa paglalang ng langit. Okay? So, malinaw po ba? So, paki-share ng video ito, paki-like, at siguro hanggang dito lang po. Kung may dadagdag pa ho kayo, may tanong po ba dito sa ating viewers? Malinaw po ba? May tanong po ba kayo? So, may oras pa ako para ituloy ko ito. Kung hindi na po kayo magtatanong, so tapos na po yung ating discussion. So, sinagot ko lang po yung tanong na kung saan si ang lumikha ng langit at lupa. Kung ibabase natin yung Hebreo 1:10, walang iba kundi si Jesucristo. Siya po yung co-creator ng Ama na sa paglalang ng langit. Pero ang tanong ko po ha, baka ma-mislead kayo, magkaroon tayo ng tampuhan, meron po tayong ini-specific na sagot dito sa Hebreo 1. Bagamat ang Ama ay lumilikha din, ano ha? Pero sinabi nga ng Ama, sino yung anak na yun? Sino yung Panginoon na yun? So ang sagot dapat natin ay ang Panginoong Hesu Kristo. Salamat po. Kung nag-get mo yan, please like, subscribe, share mo ang video ito para maliwanagan. Okay? Salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po, at ngayon dahil tayo po ay nasa ganitong pag-aaral, dahil nga po magtulungan tayo nang hindi tayo mailigaw. Kasi po maraming aral, kakaligaw po yun eh. May mga false doctrine na hindi mo napapansin na mali pala ang aral, na kung saan ay hindi aral na mula kay Kristo. Hindi sa teaching of Jesus Christ yung ipin.
So kaya po tayo nagkaroon ng ganitong games, di man ito larong ano eh. Ito po ay pangpapalawak ng kaalaman sa ganitong bagay. Kasi minsan po ang mindset kailangan nito ay, hindi ito sugal ha. Ito po ay isang laro na kung saan ay, tawag dito, siyempre magkaroon tayo ng ano din, encouragement, no? Alam naman natin pagdating sa social media ay nagtutulungan. Lalo na po yung mga malalaking vlogger, talagang namimigay ng, oh, ito lang ay baryang-barya lang ho ito sa kanila. Kung mamigay ho sila ay talagang ay libo, no? At nabibigay ng mga gadget. Tayong ganong kasikatan eh. Hindi para ilagay ko ang inyong kaisipan doon sa material things. From material things going to spiritual na mga bagay na maunawaan natin. No? So dito makakaunawa ka ng mga bagay na bakit po? Kasi pang eternity. Kung inyo po ay pang literal things, temporal, pandito lang yun sa mundo. So dito inaaral natin yung pang eternity para paghahanda sa buhay na walang hanggan, walang katapusan. So ang kaligayahan mo dito sa mundo natatapos. Pero yung kaligayahan, matatagpuan mo sa Panginoon. Sabi ng Aklat ng Awit, hanapin mo sa Panginoon ang kaligayahan. O dito lang po natin mapapag-aralan sa ating channel. Paano ba natin hanapin sa Panginoon ang kaligayahan? Aral ka ng kasulatan. Magbasa ka at dagdagan ng iyong. No? So salamat po sa participation ng tatlong ito. So pasensya na po ha. Ibibigay ko talaga kung nakakuha kayo ng tamang sagot. So ang tamang sagot po ay si Jesucristo ang tinutukoy po dito sa Hebreo 1. Okay, salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Pagpalain po kayo. So another question uli, abangan po ninyo yon. Alam natin, nagsisimula tayo sa maliit na bagay. Ay mo, mag-sponsor para magkaroon tayo ng ganitong pagpapalawak ng salita ng Diyos. At the same time, tutulong tayo sa iba. Okay? Salamat po at pagpalain. Sa muli po.